Yan po, oh, gandang tignan mga ka-best friend. Tignan nyo naman po.
Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at magdi-deliver tayo ng mga fingerlings na pangalaga dito po sa gawing Santo Domingo. At yan nga po, may dala-dala nga po tayong timbangan, saka po yung, yung tilapia po mga ka-best friend. Tilapia po, saka po hito yung ikakarga po ni Sir dyan po sa gawing Santo Domingo. At yan nga po, may dala rin po tayong pagkain na isang primas po, saka po dalawang pre-starter mga ka-best friend. Para hindi nyo na raw po poproblemahan yung pagkain mga ka-best friend. Ayan, kung gusto nyo po yung mga ganitong content, eh, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, bali nagpalit po tayo ng pangalan mga ka-best friend para madali po tayong mahanapan ng ating mga followers at subscriber. Yung pinapamigay ko po kasi na sticker mga ka-best friend, eh, ka-best friend na po yung pinapamigay kong sticker. Kaya pinalitan po natin yung pangalan ng ating F B page at YouTube channel, TikTok account. Ayan po. Bali, ka-best friend na po yung isi-search lang po natin mga ka-best friend. Lalabas na po yung ating page saka po YouTube channel sa ating YouTube, sa ating TikTok. Ayan, ka-best friend lang po mga ka-best friend. At huwag niyo pong kalimutan na i-follow at i-subscribe po ang aming YouTube channel at TikTok account. Ayan, maraming maraming salamat na po agad mga ka-best friend sa solid na sumusuporta sa aming mga video at sa aming mga solid customer, sa aming good quality fingerlings at sa mga solid supporters na mga taga, taga O F W. Ayan, maraming maraming salamat po mga ka-best friend sa mainit na pagsuporta at pagtangkilik sa aming mga good quality fingerlings. Ayan, big shoutout po sa inyong lahat. At muli po, nagpapasalamat po. Ayan po, ka-best friend po. Ingat po tayo sa araw-araw at sana po lagi niyo po kaming samahan sa aming mga video. At sa mga nag-share po ng aming mga video, ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. At sa mga naging customer po natin, eh, makakaasa po kayo mga ka-best friend na laging good quality po yung ibibigay namin na pangalaga nyo. At yan mga ka-best friend, dumating na nga po tayo sa area. Ayan. Diyan po natin ilalaglag yung fingerlings na in-order sa atin.
Yan, mga pagaling nga, ano na. Dito natin lagay, karga, dito dalawa.
Ayan, bali dalawang butas po yan. Kahit maliit po mga ka-best friend para makapag-umpisa po kayo.
Yan.
Kung sakasakali po. Saan po ba nag-uumpisa yung mga malalaki?
Dito, dito yung uh, malaki.
Di ba po sa mga maliliit lang naman po yan.
Maganda pa, ano?
Una po, maliit pa lang po.
Ginawa nila, ano?
Plus unti-unti po siyang lalaki.
Kasi tatawid pa ng ano eh, ano eh.
Kasi po kung wala po tayong inumpisahan mga ka-best friend eh, wala rin po tayong tatapusin kung sakasakali mga ka-best friend. Katulad po niyan si Sir. Bali nag-umpisa po siya, naghukay lang po siya ng medyo maliliit na butas.
Dahil agad pagkain eh, mga lumo to.
Ayan.
Dapat pala kinuha mo yung lumot.
Para masubukan niya po at kung sakasakali raw po na madagdagan ang kanyang puhunan, eh, sa kanya raw po lalakihan pagka na-master niya na po yung pag-aalaga.
Para kakainin.
At syempre, i-guide po natin sila mga ka-best friend para po sila eh medyo lumaki po ng gusto mga ka-best friend, para hindi po sila matalo kung sakasakali po. At ituturo po natin sa kanila lahat po ng dapat nilang gawin kung sakasakali mga ka-best friend.
Si Vladimir kakarga yan, dalawang pispan niya ililagay niya karga.
At kung sakasakali naman po na magka-problema yung mga isda nila, eh tatawag lang po sila sa atin para mabilis po natin na masolusyonan kung sakasakali mga ka-best friend.
Oo, kaya Roberto, dadala niya.
Ayan, sa mga naghahanap po ng mga pang-alaga, eh, P M nyo lang po ako mga ka-best friend kung gusto nyo po na may guide namin kayo.
Ayun nga, eh, akala ko ba tayong three kakarga eh.
At kung sakasakali naman po na wala rin po kayong buyer, eh, kami rin po ang hahanap ng buyer ninyo. At kung sakasakali po na hindi po kayo magkasundo ng buyer at hindi po hinakot yung isda nyo, kami po mismo ang hahakot sa inyong mga alaga kung sakasakali mga ka-best friend. At yan nga po, nagpakawala na nga po tayo mga ka-best friend. Bali, ang nilaglag po natin dyan nasa six thousand po mga ka-best friend. At kung sakasakali po na magsusorting siya, ililipat niya po sa kabila yung iba mga ka-best friend.
Yung bewang daw. Sakto lang ah.
Ayan, napakalit nga po ng area mga ka-best friend, pero wala pong problema yan, basta hito po, wag lang po sa tilapia kung sakasakali mga ka-best friend.
Hindi totoo yan.
Ayan, bali namulot-mulot lang po siya ng mga lumot at wala pa pong lumot ang kanyang pispan at bagong hukay po mga, mga ka-best friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you po ng marami.